Ganito namin pinasiso ang paggawa ng tableya mga ka-farm. Ganyan oh. Una, amin yung sanlagin, amin yung isanlag para maluto siya. Pag maluto na siya mga ka-farm, um, amin na yung dikdikin. Gaya nito oh. Ayan. Dikdikin yan siya para humiwalay yung kanyang balat sa buto niya. Pagkatapos mawala yung balat at buto, maghiwalay na sila. So amin lang amin yang salahin para puros buto lang ang matira. Pagkatapos makuha yung puros buto mga ka-farm, amin na itong dalhin sa gilingan para giling na siya. Ganyan mga ka-farm oh, ganito. Amin itong ipagiling siya dito, dito oh. Ayan. Yan sa gilingan na yan. Oh. Puros na yan buto na ginigiling. Ayan mga ka-farm, tingnan mabuti mga ka-farm oh. Ayun. So pag nagiling na siya, magiging na siyang uh, liquid na tab na kakao. So pwede natin siyang ilagay sa lagayan para mapurma na siya mga ka-farm. So salamat sa panonood mga ka-farm. God bless.